Langoy, langoy, langoy.
Langoy, langoy sa tita Ina, dali, langoy sa tita Ina.
Langoy, langoy, langoy. Langoy, langoy. Ala, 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 ala.
Ah, dali, langoy.
Ala, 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 ala. Ala, ala. Ba't sa akin? Ba't sa akin?
Dito, dito, dito yan sinasalpak, oh, dito.
Hmm.
Dito yan sinasalpak, tapos palisan yung loob.
Ano, ano. Ayan ang gamit.
Pagkapakinisin. Mga gamit ito.
Ah.
Pagkatapos to.
So ito mga kawaray, yung mga marmol. Marami silang ginagawa dito. Pwedeng gawing tasa, pwedeng gawing pinggan. Yung iba naman, pag may namamatay tapos cremate, yung parang uh, paso. Pero hindi ko alam kung anong tawag doon. Dito sa Romblon, ito yung pangunahing hanap buhay nila dito sa Romblon, ang pagmamarmol. Ayan oh. So yung mga bato na yan, kinukuha nila doon sa tinatawag nilang quarry. Di ko alam kung paano nila kinukuha to. Basta nanggagaling sila sa bundok. So yung makinang ginagamit nila, ito. Ito ata yung naikot. So ayan. Ayan, may makina pa. And then, ayan. Yung mga nagawa na nila, yung finished product. Ah, actually, hindi pa finished product. Siguro mga eighty percent na ng kwanto, proseso, ano. Another adventure, another trekking. Hello.
Tapos ito yun, may mga bukal, may bukal dito. Ano to, Tiyo? Inumin.
Oo, oh, ino, pwedeng inumin yan.
Saan tayo maliligo mamaya?
Doon sa baba, may, may, oh, may ibang bukal doon.
Ah, hindi ito. May ibang bukal doon. Ito, oh, mga kawaray, oh.
Sagana sa bukal dito.
Hmm, sagana sa bukal. Ayan, oh, bukal yan, oh. Ah, mas malayo pa to sa inakyat natin kahapon na bundok. So kahapon, nasa Purok Busay tayo. Kasama natin sila Budoy, Adrian, tsaka si Vince. Ngayon si Vince hindi natin kasama. Si Adrian at tsaka si Budoy lang ang kasama natin. Mas malapit yung batis kahapon na inakyat natin kaysa sa batis na pinuntahan natin ngayon. Ito literal talaga na napakalayo. Ito may bahay.
Parang na mamay ko, Diyos ko Lord.
Ah,
Ah, aray, aray. Tara, okay, ayaw mo.
Ah.
Ayan, sarap.
Hoy, ako tulin!
Sarap.
Yan,
May, may bunga. Ay, si Kwan.
Dito.
James!
Ah.
Ay, nagsasagad.
Magkano sa may bubong?
Ay, ka na butangan.
Hinog na ba to? Hinog na.
La, ang taas pala dito.
Tabi.
Wow. Kasi na saging kaya Jumar.
Hindi ko alam kung kanino yan. Kumuha lang ako.
Akit boy. Ah, ah. Ito ako. Tara.
Babasagin natin yung isang buko.
Dito ako Dito tayo tayo matutulog mamaya.
Inumin natin. Matamis yun.
Saging.
Oh, diba?
May pain ang unggoy.
Grabe ang ganda dito mga kawaray. Try natin pumunta dito sa taas. Tingnan natin. Kasi mukhang maganda gawa ng uh, overlooking.
Ang ganda dito.
Ito yung hagdanan. Maganda ba dyan?
Yeah! Ang ganda dito! Yung suong kita. Ang kita pa nga suong.
Kita ba? Ah, oo nga. Ito mga kawaray.
Kita na yung suong.
Ito.
Makita nyo.
Oh, ang ganda oh. Yan, dito tayo magpapalipad mamaya ng drone.
Ayun! Oh, yay!
Dun.
Dito! Dito tayo. May, oh, may labasan siya, Kuya Jimar. Jimar, Kuya Jimar, may labasan.
I'm a traveling spirit, I've seen many shores, from the West Pacific to the island of Kenya. They treat me like a son anywhere I go. And even though no one can tell, I still feel that I'm alone. I'm alone, I'm I'm alone. Leave me stranded, I know how to handle it all on my own. On my own.
Ang dibdib mo na naman ha. Ay, may unggoy na Tagalog na. Un Uno! Where is Uno? Eh, ilan ba nailaglag mo? Ay, isa lang. Na, kang dade yun. Tawagin si Uno.
Uno!
Ayun na, dade. Dade, dadanda na. Yung ba't nangangatog? <laughs>
Walang itak na dala.
Nadala uli ng Matiyo.
Dala uli.
Gagamitin nata. Oh, at ayusin ko dati ang pagkain ng mga batuta.
Huh. So yun, andito tayo sa Canduyao. So hindi biro yung nilakad natin bago tayo nakarating dito. So napakatarik, isang bundok ata yung nilagpasan natin para makarating dito sa Canduyao na to. And nasa liblib na kagubatan kami mga kawaray. Ayun si mama. Ah, naglalaba. Ayan ha mama.
Matutoy
Are, oh, mama, mama.
Hello!
Ayan. Are, ang tubig dito sa bundok. Ayan, ito yung nagsisilbing uh, tubig, inumin, supply. Hindi lang dito, kundi pati rin na rin, pati na rin sa kalapit barangay dito sa uh, Sitio Canduyao, Gimpingan. Ano, ano na naman yan, oy? Dahon. Ito yung isa sa nakakamiss pagdating sa probinsya kasi nakakapagsiga. Sa lungsod kasi mga kawaray, bawal na yung siga-siga na yan, lalong-lalo na sa Batangas. May kwan doon, barangay doon talaga na bawal talaga magsiga. Pero dito sa probinsya, normal na yung nagsisiga ng ganito. Liligo na ang mga patuta. Tara, tara, at liligo na. Liligo sila, liligo. Aray ko. Aray ko. Una! Una! <laughs> <laughs> Nadapa ako. Hawatik na yan. Ayan, yung dalawang kukulit. Ayaw magpa... Ah, saan na? Saan na? <laughs> Nari namang isa, una ng una. So liliguan natin tong dalawang mga batutang are. At banas na banas na para kahit papano makapagpahinga na rin sila. Alam. Yan na na.
Kung ito ko na ko babae, ito ko na kandiyaw.
Ah.
Pa, try mong painumin si Uno.
Inom.
Sarap, anak.
Sarap, malamig eh. Malamig yung bukal.
Ang I C din, dade.
Ito ang bukal sa bundok.
Sabi,
Ito ng dalawang batutang are. Mm. Si Boknoy, si Adrian.
ah,
Ha, sila mga kasama natin dito.
bawa buli.
Ha, maliligo tayo.
Bawa sabon?
Dade. Sarap, anak.
Sarap, malamig eh.
Hindi siya na, hindi siya na ano eh.
Kapaligos lang siya.
Hindi siya napalag ano. Kasi malamig eh.
Uh-uh. Sarap, anak. Sarap. Ulo, daddy.
Oh, ang sarap ng buhay oh, mga kawaray. Si I C, itong mga ko namin, uh, per baby namin, kapag naliliguan namin, madalas nagwawala. Eh ngayon, sobrang banas. At banas na banas na rin siguro sila. Kaya wala silang pake kahit anong gawin sa kanila. O, kita mo yan, oh, wala. Wala man lang kapalag-palag. Ano yan? Nasa mukha, mami. Yan, dito to.
La, payag lang naman.
Oh. So yan yung tubig, yung bukal dito mga kawaray. So napakalinis niyan. May sala dyan, may screen dyan para hindi pumasok yung dahon. Tapos babaybayan dito. Ayan, babaybay dyan. Hanggang doon sa may tangke na yun. Tapos yung tubo naman na yun sa kabila, na yan, yung kulay asul na yan, yan yung magsusupply doon sa mga barabarangay. Napakaganda dito mga kawaray. Yan o. Grabe yung puno. Oh my goodness, tabi-tabi po. Napakasarap dito mga kawaray. Napakaaliwalas, napakahangin, ang lamig. Men, mga kawaray, napakalamig dito, sobra. Nakakatuwa. Yan o. Makikita mo yan, yung mga puno-puno dyan mga kawaray. Yan.
Grabe yung aliwalas. Sobrang nakaka-relax kapag ka talagang napapadpad ka dito sa ganitong klaseng bukid, ah, ganitong klaseng probinsya. Malayo sa social media, malayo sa internet, ah, walang masyadong stress kasi yung buhay natin, yung realidad na natin ngayon eh, ah, halos nababalot na ng teknolohiya. Ah, may mga nababasa tayong mga negatibo, may mga napapanood tayong mga negatibong mga content creator na nagbibigay din sa atin ng stress. So, sa lugar na to, walang kuryente, walang internet. So malayong malayo tayo <laughs> sa ganong klaseng toxic na isipin, ano, mga negatibong bagay na napapanood natin sa social media.
Uno. Dos. Ay, ikaw. Uno! Kumuha ka na ng uling doon! Lapagay mo mga cancel, lapagay mo mga cancel. Lapagay mo cancel, cancel siya, lapagay mo cancel. Lapaga, cancel pa. Yeah, plus to siya. Plus to ka po.
Oh no!
Tagaway mo barahan. Kumuha na ko. Ay, sige na. Yellow.
Oo.
Uno! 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 Ay, cancel, lapaga, lapaga. Ah, siya mo na.
Come to the water where you will find peace. Take a step into the river. Get down on your knees. Come to the mountain while taking in the view. You will find that life is greater than you knew. When you go through the storm, I will hold you, keep you warm. When you stay in the night, I will shelter, I will find, I will find. Oh, you're broken.
Ganda nga dito eh.
Yan.
Ano? Grabe, ang ganda mga kawaray. Seaside.
Eh, bisa. Eh,
Wala tandaan ha.
hindi, kay para daw makagamit ng C R. Lahat.
Ah. Ate sa leeg. So yun mga kawaray, ah, andito na tayo ngayon sa Bonbon Beach. So bali, dalawa lang kami ni Nico na nauna dito sa Bonbon Beach. Ang aking misis, sila Feli, tsaka yung ibang, iba pang mga kamag-anak, nandun pa naiwan kasi nag-aasikaso pa sila ng mga pagkain namin para mamaya. Eto na. Saan tayo? Ganda-ganda dito. Ganda. Linis ano? Siyan mga kawaray, ngayon lang ulit tayo nakapaglakad-lakad kasi uh, inantay natin yung mga kasama natin. Pagdating nila dito, uh, kumain din muna kami. And eto, time check tayo, alas dose, labing-siyete na ng tanghali. And eto, sinubukan namin maglakad-lakad dito. And sobrang ganda, sobrang linis, sobrang linaw ng dagat dito. Tapos yung buhangin nila, puti, tapos pinong-pino. Ayan o, banda doon maraming naliligo. Eto ba yung may mahabang sandbar, Tiyo?
Ang
May mahabang buhangin dyan.
Oo, oo, oo. Papunta sa may may, may pulo nga ma maliit.
Papunta doon, papunta. Ah, ayan oh, grabe yung puti. Ganda. Meron ditong sandbar, pero to, yung kabilang isla na yon. Kapag nag-low tide, pwede daw makatawid doon sa kabila. Kasi ah, natutuyuan daw ito, naglo-low tide hanggang doon sa may gitna. So pwede ka na rin daw tumawid. Sobrang ganda mga kawaray sa taas. Kitang-kita yung pinaka blue lagoon nila.
Sobrang lalim na dito banda oh. Napakaganda tingnan. Tapos kitang-kita rin mga kawaray sa taas talaga yung uh, pinagdugtungan ng uh, buhangin. Kaya kaya pwedeng pwede mo siyang tawirin kapag low tide. Napakaganda.
It's so hard to be near you. You make it hard for me to breathe. And I can't stand to see you smile, 'cause it kills me from within. Your voice is like an arrow that pierced me through the heart. And your touch is like fire that will burn my skin. I wish that I could say what I really feel, 'cause I'm in love with you. Yeah, I'm in love with you. I know I'm not supposed to be, but I am. I'm in love with you. It's so hard to see you when you are with him. It's so hard.
I see. Ano?
Naninipo ah.
Si I C. Si I C, dire-diretso. Sumunod na lang bigla sa akin eh. I C. Ano yan? Ha? Ah. Ang I C. Ang ano? Sige.
Ang ilong puro buhangin. Bitawan na ako sa yan.
Ganda. Ah. Bilis. Dito. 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 Langoy, langoy, langoy.
Langoy, langoy sa tita Ina, dali, langoy sa tita Ina.
Langoy, langoy, langoy. Langoy, langoy. Ano, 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 ano. Ano, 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 ano. Ba't sa akin? Ba't sa akin? Sarap, sir.
Maligo.
Malikot. Ano ba ito?
Ang sarap maligo.
Balik kita doon.
Ang sarap maligo.
Langoy.
Ang sarap
Ah.
Ay, kakapay, kapay.
maligo.
Panis.
Ang I C, ano ikaw, I C? Ano na? Ha? Ano nangyari sa'yo?
Hindi na kami galis.
Balik na.
Huwag mong galawin ang stand.
Wa? Kay Buday, kay Buday, kay Buday. Doon.
Sobrang pino, oh. Kaya nyo pa? Ha?
Pa!
<laughs> Kaya pa nga.
Kaya pa!
<laughs> Grabe, ang linis.
Oh no, yeah. Your friends keep telling me we should try again. Just start all over here and now. But they don't really see we came to an end. And love was nowhere to be found. A lonely night, a new beginning. We can't take back the love we've given. It's been taking us so long to find out who we are. When there are no more tears to cry, then it's time to say goodbye. Goodbye. You used to talk to me about everything. Lean on my shoulder every day. And you meant more to me, more than anything. Oh, but we grow older in different ways. Oh, yeah. A lonely night, a new beginning. We can't take back the love we've given. It's been taking us so long to find out who we are. When there are no more tears to cry, then it's time to say goodbye. Oh, goodbye. Memories, that's all we've got. You and me been through a lot. Years go by, people change. Now's another time and place. Oh, it's hard to let Go, but somehow we both know this is the time to say goodbye. A lonely night, a new beginning. We can't take back the love we've given. It's been taking us so long to find out who we are. When there are no more tears to cry, then it's time to say goodbye, goodbye. Then it's time to say oh, goodbye. Oh yeah, then it's time, it's time to say goodbye. It's been taking us so long to find out who we are. When there are no more tears to cry, then it's time to say goodbye, say goodbye. When there are no more tears to cry, then it's time to say goodbye, goodbye. Then it's time to say oh, goodbye. Oh yeah, then it's time, it's time to say goodbye. It's been taking us so long to find out who we are. When there are no more tears to cry, then it's time to say goodbye, say goodbye.